Ano ang pipiliin mo kung may maglilibre sa'yo? Fishball o pizza? Siyempre, kung sasali ka sa palaro, pipiliin mo bang premyo ay isang tricycle o isang kotse? Siyempre, kung may kandidatong nag-alok sa'yo ng 1,000 piso at may isa naman na 3,000 piso, sinong iboboto mo? Ako, ibinoto ko ang nag-alok ng 1,000 piso. Bakit? Simpleng math. Kung sa isang bayan na may 60,000 botante, sabihin natin na 25% ay nabigyan ni Mayor, ito ay equal sa 15,000 botante. Kung ikakalkula mo ang ginastos para sa politikong namigay ng 1,000 piso, 1,000 peso multiply by 15,000 botante, ang ginastos niya para sa pamimigay pa lang ng ayuda sa eleksyon ay 15 milyong piso. At para naman sa politikong namigay ng 3,000 piso, 3,000 peso multiply by 15,000 botante, ang ginastos niya sa ayuda pa lang para sa eleksyon ay 45 milyong piso, 15 milyong piso at 45 milyong piso, ito ay mga gastos sa pagbibigay ng ayuda pa lang. Wala pa dito ang ginastos nila sa pangangampanya, gastos para sa motorcade, posters, meeting de avance, mga advertisement sa social media, binayarang mga organizers, watchers, pakain, at painom. At ngayon may nanalo na. Marami sa mga politiko ay magagaling na negosyante. Kung may investment, dapat may profit. Kung 15 milyong piso ang nagastos, babawiin nila ito. Ang malala, kung mas malaki pa dito ang pinuhunan, tulad ng 45 milyong piso ginastos ng politikong namigay ng 3,000 piso, mas malaki ang makokorap sa pondo ng bayan. Ang politiko, babawiin niya lahat ng nagastos niya sa halalan. Wala naman politikong naghirap pagkatapos manalo. Bagkus, lalo pa nga silang yumayaman. Mababawi ito one way or another. Mapabogus o overpriced contract ng mga government projects, ghost employees, kaltas sa mga ayudang dapat binibigay sa mahihirap, paninikil sa mga negosyante, and in so many ways. The more they spend during the election period, mas lalong nakakatakot silang iboto. Don't get me wrong, kung may ibang kalabang kandidatong karapat dapat iboto, iyon ang iboboto ko. Pero kung dalawa lang naman talaga pagpipilian, ganito ako pipili kung pareho lang naman ang track record nila. Sa tingin ko, mas okay ito kaysa sa hindi ako bumoto ng isa sa kanila. Ikaw ba? Paano ka namili ng kandidatong ibinoto mo?
Kung nagustuhan nyo ang bidyong ito at para tuloy-tuloy ang kwentuhan, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell.